Hello po.
Nice.
Good afternoon po mga katupe. Andito tayo sa ano, sa likod ng Holy Holy Redeemer sa may San Isidro, Cabuyao. Ah, bigay natin yung pansit. Tayo pauwi na mga katupe.
Okay.
Lumalakas yung boses, gawa ng lubak. Oo nga. <laughs> Ayun ang bulldog. Ah, dito tayo mga katabi. Oh. Sa may papasok ng phase two ng San Isidro. Bilis ng SkyDrive ah.
Sana all.
Ang dami nakaharang. Ayaw tayo pa overtaken mga katabi. Lakas ng loob. Oh. <laughs> Ayaw magpatalo ng Aerox. Lakas ng loob eh. <laughs> Tawanan ko yan pag nabanggayan. Ayaw patalo mga katabi eh. <laughs> Natatakot. <laughs> Hindi kasi ako sanay sa mga ganyan eh. Yung singit ka na singit.
Pwede na!
Kung sa isang diretso, habulin kita.
Eh di wow.
Dito tayo sa Panlake mga katupe. Tayo may bibigay sa ano, sa Mister Quickie. Ang Quickie ng bayan. Asan yun? Nawawala si Quickie ah.
What?
Quickie, Quickie, Quickie. Magpakita ka. Uh, A L X. Diretso pa yun. Ah, nakikita ko na. Ah, si Mister Quickie, andito na. Ah, dito tayo.
Ayan, Mister Quickie ng bayan. Okay na mga katupi. Dito naman tayo sa ano, sa J N T ng Banlic. J N T boy. Ah, dito na tayo. Tayo kakaliwa na. Papuntang Mamati. Ah. No, mga katupi. Dito tayo sa ano, Kangnia. Ano natin mga katupi. Yan. Wala mga katupi. May nakaparadang kotse. Wala. Laging meron. Mga katupi. Walang wala.
Huwag kayo iiyak.
Ano tayo mga katupi.
Pero okay na ako doon. Pero ang pinaka the best sa akin pulley, secret. <laughs> Hanggang dito na lang tayo mga katabi. P M nyo lang ako mga katabi. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo lagi. Ride safe po mga katabi. Ride safe.